Haring Bangis, may nagsabi daw na nag-i-steroid ka daw. Oh my goodness, sinong nagsabi niyan? Ha? Si Haring Bangis ay all natural. Ha? Kita mo naman sa skin. Guys, ito ah. Explain ko sa inyo kung paano nyo ma-identify kung nag-i-steroid ang isang tao. Okay? Pagkapunta mo ng gym, pagpasok mo ng gym, nakita mo yung isang ganda ng katawan, ang laki ng katawan, di ba? Puro cuts. Tapos, pagtingin mo sa skin niya, ang dami niyang tigyawat. Okay? Kung walang tigyawat sa mukha, tignan nyo yung likuran. Tignan nyo yung dibdib. Tignan nyo yung banda dito. Okay? Yan, banda dyan. Pag maraming tigyawat yan, at medyo malalaki ang tigyawat niya, ha? Ibig sabihin yan, positive. Nag-i-steroid yan. Okay? Kasi, pag dumadami ang tigyawat natin, ibig sabihin, dumudumi yung ating uh, kidney. Okay? Dumudumi. Yan. Pag dumumi yon, hindi niya na kayang ilabas. So, magiging tigyawat siya. Lalabas na yan kung saan-saan. Ibig sabihin, medyo dirty na. Okay? Delikado na. Okay? Pero pag nakita mo maganda ang katawan, tapos makinis, parang ganyan, walang bahid ng tigyawat, ibig sabihin natural yan. Okay? Yun po ang unang-unang mapapansin nyo. Okay? Yung sa skin. Kasi mapapansin mo yan, ganda ng katawan nun na, pero putya, ang daming tigyawat. Ibig sabihin, positive. Nag-i-steroid. Okay, yon. Next naman po, paano nyo ma-identify pag maganda ang katawan, tapos yung shoulders niya ay labas na labas. Okay? Labas na labas yung shoulder no, no? Solid, oh. Nakaumbok ba? Kumbaga kitang-kita mo na yung nakalabas yung shoulder niya. Ibig sabihin, positive. Nag-i-steroid yan. Kasi pag nag-i-steroid ka, lalabas talaga yung mga muscle mo, lalong-lalo na yung shoulders mo. Yun po ang steroid, okay? Tapos, pangatlo, pag medyo nakakalbo, okay? Eto, baka marami magalit sa akin. Ito, ine-explain ko lang po kung paano ma-identify kung naka-steroid. Kasi, alam nyo, marami talagang mga tao ngayon na pag nag-i-steroid sila, tinatanggi nila. Okay? Sinasabi nila na all natural sila kahit makikita mo sa skin nila, eh, sobrang dumi na. Okay? Ya, parang, parang hiya sila. Kasi baka mamaya yung mga ganun kasi, may mga coach kasi na nag-steroid. Minsan kasi ginagawa nila yon para makakuha ng kliyente. Okay? Nag-i-steroid sila, ang ganda ng katawan nila para makakuha ng kliyente. Kaya kong gawin sa'yo to in a natural way. Yun ang sasabihin nila. So ikaw, wala kang idea sa pag-i-steroid. Siyempre, mabibilib ka. Ako, gusto ko talagang ano yan, ha? Gusto ko pong maging ganyan. Okay? Gusto ko, yung katawan mo, coach, ang ganda. Sobrang solid. Talagang cuts-cuts, tapos yung muscle, labas na labas. Gusto ko yung ganyan.
Pinapangakuan kayo ng mga coaches nyo na nag-i-steroid sila, tapos gagawin nila daw sa'yo yon, papagandahin nila yung katawan mo without using any steroid. So ikaw, syempre, makakit ka, putya, gusto ko ng ganyan, pero hindi po ganun, okay? Kailangan mo ng enhance, enhancement na steroid para ma-achieve mo yung ganun. Pero kung gusto mo naman yung cuts-cuts lang, yung tamang pang-model lang, parang katawan ko, model lang, kailangan mong tiyagain yan, okay? Pero, pero mahirap din yun, ha? Mas mahirap kasing magpaganda ng katawan kapag natural ka lang. Ang pinakamabilis na paraan ay, syempre, kailangan mo na ng tulong ng enhancement drugs. Okay, yung steroid. Kailangan mo yon kapag gusto mo talaga magpaganda ng katawan. Okay? Ginagamit yan ng mga bodybuilder. Syempre, sasalang sila sa competition. Okay? Sasali ako sa competition, kailangan ako yung pinakamalupit dito. Kailangan ako yung pinakamagandang katawan dito. Kaya gagamit ako ng pampabilis. Okay? Pero ang mapapayo ko po sa inyo, guys, wag na wag po kayong gagamit ng steroid kapag hindi nyo kailangan. Okay? Kapag pang summer lang, pang model-model lang, gusto mo, uh, pang lifestyle lang, gusto mo lang yung ano, healthy ka, hindi mo na kailangan gumamit. Pero kung ikaw ay magko-compete, sasabak ka sa isang kompetisyon na palakihan, pagandahan ng katawan, kailangan mong gawin yan. Okay? Kailangan mong gawin yan. Yun ang mapapayo ko kasi sasali ka doon. Yung mga kalaban mo, lahat naka-steroid. Tapos ikaw yung hindi. Huwag ka nang sumampa. Huwag ka nang sumali. Kasi matatalo ka eh. Sila kargado. Okay? Kaya yun ang sinasabi nila, kargado. Ibig sabihin, kargado ng steroid yan. Okay? Tapos ikaw wala kang karga. Paano ka mananalo? Diba? Sasayangin mo lang yung pera mo, yung entry, pang-entrance mo, sasayangin mo lang. Marami kang sasayangin yung oras mo. Pero kung gusto mo naman experience lang, okay? Hindi mo na kailangan ng steroid. Pero kung gusto mo talagang manalo, talagang competitive ka, kailangan mo. So, yun po ang mapapayo ko. Okay, guys? Pero ako, guys, all naturals lang po tayo, guys, ha? Kasi ako, gusto ko yung healthy, healthy. Siyempre, gusto ko yung pogi. Okay? Ayoko yung ganda nga ng katawan mo. Pucha, di ka naman makapaghubad kasi sobrang daming tigyawat ng likod mo. Tapos ang dami mong tigyawat sa mukha. Di ba? Parang, para saan? Para saan pa yung pagpapaganda ko ng katawan kung wala tayong makukuhang chika bebe? Di ba? Pero, pero hindi ako ng chichicks, ha? Yun lang po yung mapapayo ko, guys, ha? Pakita ko lang sa inyo yung muscle ko, guys, ha? You know. Natural lang. You know, kita mo, kinis, oh. Di ba? So, yun lang po ang aking, ano, ha, saloobin. Pero ito, no hate po sa mga nag-i-steroid, ha. Marami po akong tropa nag-i-steroid sila. And hindi ko naman sila ginajudge kasi buhay naman talaga nila yun. Okay? Buhay nila yan. So, kung magkasakit sila at the long run, wala na akong pakialam doon. Okay? Basta ako, gusto ko, pinopromote ko ang natural. Be healthy. Be consistent. Okay? Kasi kahit, eto, real talk guys, kahit mag-steroid ka, kahit mag-steroid ka, ang dami kasi nagsasabi, ang steroid daw ay shortcut. Pandaraya raw ang steroid. Actually, hindi po. Ang steroid kasi, pinapabilis niya lang yung iyong Uh, ang iyong pagtra-transform, ang iyong pag-improve. Pero kung hindi ka magda-diet, kung hindi ka rin magwo-workout ng maganda, wala rin pong epekto yan. Kahit saksakan mo ng saksakan ng steroid, yan buong katawan mo, kahit araw-araw ka mag-steroid, taon-taon ka mag-steroid, kung hindi ka marunong mag-diet, hindi ka marunong ng proper workout, wala rin pong mangyayari. Okay? Yan po ang maipapayo ko sa inyo. Pero at the bottom, ang bottom line nitong video na to, wag na wag kang mag-i-steroid kasi masama po yan at delikado, lalong-lalo na kapag hindi mo alam kung para saan yung steroid na ginagamit mo. Sobrang dami pong steroid. Okay? Sobrang daming klase niyan. Ha? Paano ko alam? Kasi nagre-research po ako. Gusto kong gumanda yung katawan ko. Competitive ako. Ano po ba ang sinearch ko? Ano ba ang paraan para gumanda, para ma-achieve yung ganyang katawan? Pero ang lumabas ay steroid. Okay? So, <laughs> negative. Ayoko. Okay na ako sa ganto. Maganda yung katawan ko, maganda yung health ko, maganda yung pag-iisip ko, nakakatulong ako sa mga tao. Okay na ako doon. Hindi ko na kailangan magpaganda, magpalakihan ng katawan sa inyo mga bodybuilder. Wala na ako sa palakihan ng katawan. Nasa pasarapan na ako ng buhay. Okay? Nasa pasayahan na ako. Nagagawa ko yung gusto ko, maayos ang health ko, maganda skin ko. I'm the man, man. Haring Bangis. Yeah. Ha? Pero yun lang po masasabi ko, guys. Maraming ano ha. Tsaka maraming fake na steroid ha. Mag-iingat kayo kung mag-steroid man kayo. Ingat kayo dyan. So, yun lang. Haring Bangis, Capital City, ya.